Eto nga mga pre, meron na naman tayo napanood sa TikTok kasi tingnan nyo ito mga pre. Ay no, tingnan nyo nga ton si ate, kumuha lang siya ng maliit na prutas na to at grabe lasang pipino daw mga pre, wow! Mukha yata masarap, subukan to mga pre, tara, subukan natin kung talaga legit ba talaga to. Agad na nga akong umalis para nga manguha ng pipinong maliit na yun mga pre, kung legit nga siya mga pre, grabe.
Nga mga pre, gagawin nga natin yung napanood natin sa TikTok na kung talagang lasang pipino nga yung prutas na yun mga pre, grabe. So yun, susubukan natin kung legit ba talaga yung napanood natin sa TikTok na kung talagang lasang pipino nga yun mga pre. At tamang-tama na dito nga tayo ngayon. At katulad na katulad nga ito na parang yung napanood natin sa TikTok na yung prutas nga na maliit, grabe nga mga pre. At dito nga meron nga tayo na ano, ayun no, may bunga nga siya. Parang kaparehas niya mga pre. So yung pipitas tayo ng isa nito mga pre at susubukan nga natin kung lasang pipino to. Nakagaya nga nun napanood natin sa TikTok yung maliit lang. Sabagay maliit naman to mga pre, ayan. Katulad nga nun. Yung napanood natin sa <laughs> TikTok, pero hindi to pipino mga pre ha. So yun, susubukan natin at madagta nga siya, grabe mga pre. So yung titikman natin kung lasang pipino nga siya mga pre. So ayan. So ayan. Ang pait!
Ang pait nga mga
Grabe! <laughs> Hilaw pa yata mga pre, o katulad nga ng pipino yung loob niya. Baka malason na ito mga pre. Sabi maghahanap nga tayo ng hinog, parang hilaw pa to mga pre. Ang sabi nila yung hinog daw na ito ay kulay pula. So yung maghahanap nga tayo dito. So yung maghahanap tayo ng kulay pula. So yan. Yan, medyo dito yata parang meron eh. Ay ito mga green pa rin mga pre, ayun oh. Green. Ayun mga green nga. Puro green yung bunga niya mga pre. So ayan, titingin tayo dito sa baba mga pre. Titingin tayo dito sa kabilang dulo na to. So ayan, tara mga pre. Ang pait talaga mga pre. Grabe. Yan, baka may aso dito. Ang medyo madamo to mga pre. So ayan. Ito nga mga pre, may bunga na. Green pa rin. Ala pang hinog, grabe. Ala pang hinog. Maghanap tayo ng kulay pula. Sabi nila yun daw yung hinog nito. Kung lasang pipino nga. So yun.
Ala tayong makita na kulay pula mga pre, <laughs> grabe. Sayang. So yun, maghanap tayo sa ibang lugar siguro, maghanap tayo ng kulay pulang hinog na ito. So yun, yung napanood natin sa TikTok, eh kulay itim siya. Dito naman kulay pula. Yung nakikita natin walang kulay itim, grabe. Mas malaki lang ito dun ng konti siguro. Ayun no. Ayun no. <laughs> Grabe mga pre. Ayun, tikman natin. Baka hinog na to mga pre. So yun, katulad nga na nasa TikTok, yung kulay green. So yan, tikman na natin. Ang pait talaga mga pre, grabe. Ilaw pa. <laughs> So hilaw yung nakain natin. Nakakadalo na tayo. <laughs> So yun, mga pre, magtitingin tayo dyan sa gawi dyan ng hinog nga na ano, pipino. Ay, yun, hinog nga nun. Nung maliit na pipino. Ganun. Woo! Alang tubig, ang pait. Wow! Napakapait pre, grabe. <laughs> Mga pre, inom muna tayong tubig.